Ayun.
Ayun, ito po yung I D ni Tay.
<laughs>
Yung si Gus ang gusto ko I D.
Oo.
Diba? Ginagawa natin to para malaman po lahat ng ating mga proyekto. Nandito po sa record.
Yes, tama.
Ah, kahit na ah, wa- hindi po tayo pinalad ng huling eleksyon, ay sinusubukan ni Cong Gus na ipagpatuloy ang kanyang mga programa, proyekto.
Yes.
Ah, kasi may foundation din po siya. May foundation ng pa- pamilya, ang Tambunting Pag-asa ng Kabataan Foundation, tinatag niya noong nineteen ninety-four.
Yes.
So, doon po siya nagbibigay ng mga scholarships, ng livelihood sa ating mga kababayan, at pati na rin po itong mga wheelchair at nebulizer. Ah, tuloy-tuloy pa rin po. So, may posisyon man o, o, o wala, ah, tuloy-tuloy po ang tulong ni Cong Gus. So, salamat po tayo na nasa wallet pa nila itong uh, <laughs> I D namin eh, kasi yan talaga nakalista ang ating mga proyekto.
O, di ba?
Kasi, yes, <laughs> thank you so much.
Patunayan na yan, ha?
Maraming salamat po, sir.
Thank you, nanay.
Ah, thank you.
Thank you, sir. Maraming salamat, sir.
Thank you.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Sa ating pangarap. Oh, Gus kasama natin.